Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Sinabi ni Liu Hang sa phone, Yuan, nagbago ang plano. Nasa Xionjian ako ngayon, bilisan mo na. Inis na sinabi ni Shen Yuan, ngayon mo pa sinabi na nagbago ng lugar, halos nandyan na ako. Tumataas ang boses niya sa inis. Sumagot si Liu Hang, kararating ko lang dito. Hila lang ako ng mga kaibigan. Seryoso, wala rin akong gana. Sinabi ni Shen Yuan, huwag ka nang magpaliwanag, bilisan mo na lang. Maghihintay ako sa baba ng Xionjian. Kapag lumagpas ka ng kalahating oras, puputulin kita. Bumaba si Shen Yuan mula sa kanyang guwagon at napabuntong hininga. Malapit ang Xionjian sa bahay ng counselor ko, hindi naman siguro ako mamalasin na makita siya, di ba? Lumabas si Liu Hang at sinabi, uy, bakit ka tatayo lang sa labas? Pumasok ka para magpa-service. Umiling si Shen Yuan. Hindi, magaling si number ninety-eight sis, pero wala akong gana. Nasa akin na ang mga top beauties. Hindi ko kailangan ng lugar na ito. Tumingin si Liu Hang sa guwagon at sinabi, Teka, Yuan, sa'yo ba itong kotse? Anong nangyayari? Sagot ni Shen Yuan, sa palagay mo? Bagong bili. Sinabi ni Liu Hang, swerte mo, bumili ka ng guwagon. Dream car ko yan. Sinabi ni Shen Yuan, tama na. Ano ba talaga nang pinatawag mo sa akin? Nag-thumbs up si Liu Hang at sinabi, yung bar, isa ka sa mga shareholders, di ba? Huwag kang basta nawawala. Dalawang araw na lang tapos na ang interior finishes. Tara, pag-usapan natin habang nagpapaservice. Si number ninety-eight siguradong magugustuhan mo. Sa mga sandaling iyon, magkasamang naglalakad sina Counselor Lixiao at Limeng sa likuran. Napansin bigla ni Limeng si Shen Yuan at sinabi, Ate, si Shen Yuan ba yon? Pinawisan ng malamig si Counselor Lixiao. Yep. Napansin ni Liu Hang ang pagbabago sa mukha ni Shen Yuan. Uy, nag-iba bigla ang mukha mo. Type mo ba siya? Bago pa siya makapagtapos, nanlumo si Shen Yuan. Naku! Si Counselor pala. Ayan na siya. Tumingin si Counselor Lixiao sa kanya na may lungkot, habang galit na galit ang tingin ni Limeng napilitan si Shen Yuan na kumaway ng alanganin. Counselor, ang galing ng pagkakataon, ano, bumulong si Liu Hang, Yuan, sino sila? Ang ganda niya eh. Pero mabilis na lumayo sina Counselor Lixiao at Limeng tinawag sila ni Shen Yuan, teka teka lang i. Hinila ni Limeng ang kanyang ate ng mas mabilis. Habang pinagpapawisan, sinabi ni Shen Yuan, uwi para magluto. Pwede ba akong sumama? Tutulong ako. Hindi siya pinansin. Matalim na lumingon si Limeng at sinabi, tutulong. Shen Yuan, wala ka na bang hiya? Pumupunta ka sa ganitong lugar. Paano mo nagawang lokohin ang ate ko? Sinabi ni Shen Yuan, mali ang iniisip mo.
Nandito lang ako para maghintay ng tao. Sumigaw si Li Meng, anong klaseng palusot yan? Pilit na tinatanggap ka ng ate ko. Inihanda pa nga niya ang regalo para sa bag na binigay mo, tapos ikaw ayoko na magsalita pa. Mamatay ka na lang, gago ka. Hinila niya ang kanyang kapatid palayo. Uwi na tayo, ate. Lumingon ng bahagya si Tagapayo Lixiao, puno ng lungkot ang kanyang mga mata. Patuloy na sumigaw si Li Meng, walang hiya ka. Hanapin mo na lang ang number ninety-eight mo. Sa sandaling iyon, bumaba ng mabilis ang love rating ni Tagapayo Lixiao kay Shen Yuan, animnapu't siyam, animnapu't walo, animnapu't pito, animnapu't anim at sa huli, animnapu't lima. Bumulong si Shen Yuan sa sarili, anong gulo to, ang lapit na namin, tapos nagkaroon ng ganitong malaking hindi pagkakaintindihan. Tinanong siya ni Liu Hang, Yuan, iyon ba ang bago mong girlfriend? Gusto mo bang ipaliwanag ko para sa'yo? Umiling si Shen Yuan. Hayaan mo na. Galit siya ngayon at wala ring bigat ang paliwanag mo. Mukhang nasaktan ko talaga si Tagapayo ngayong beses. Nakapula si Liu Hang habang nakatingin sa unahan. Pasensya na, Yuan. Hindi ko akalaing mauwi sa ganito. Pero sino ba siya? Hindi ko pa siya nakikita dati. Sabi ni Shen Yuan, siya ang tagapayo ko. Nagtuturo rin siya ng business English. Nagulat si Liu Hang. Aba! Pati ba naman guro mo nakuha mo na? Ano pa ang tinatago mo? Ilabas mo na lahat ng kwento. Napabuntong hininga si Shen Yuan. Hahanapan ko na lang ng pagkakataon para ayusin ito. Halika, hanap tayo ng maupuan at mag-usap. Makalipas ang ilang sandali, sa coffee shop ni Chen Na. Bati ni Chen Na, Shen Yuan, nandito ka na. Sumagot si Shen Yuan, may dinala akong kaibigan para magkape. Nana, isang iced americano at isang vanilla latte, pakiusap. Ngumiti si Chen Na. C J. Kumaway si Liu Hang sa kanya nang nakangiti. Pagkaupo nila, hindi tumigil si Liu Hang sa pagtitig. Ha? Parang nakita ko na siya dati. Sabi ni Shen Yuan, nakalimutan mo na. Kumunot ang noo ni Liu Hang. Sino ba siya? Ipinaliwanag ni Shen Yuan, noong araw sa Nanjing Restaurant, dinala siya ng pinsan ni Lin Guangyao bilang girlfriend niya. Pinawisan si Liu Hang. Teka, hindi ba sales lady siya sa car dealership na apatnapu't lima? Paano siya nagtatrabaho rito ngayon? Huwag mong sabihin niligawan mo girlfriend ng buddy mo. Pinawisan din si Shen Yuan. Hindi niligawan, mutual attraction ang tawag doon. Inisip ni Liu Hang ang parehong si Chen Na at ang tagapayo Lixiao, saka nagsabi, grabe, pere, teacher na, tapos girlfriend ng iba, Yuan, kakaiba ka talaga. Pinutol siya ni Shen Yuan, tama na yan. Tungkol sa bar, umatras na ako. Simula ngayon, ikaw na ang bahala ng buo. Nagulat si Liu Hang.
Ang biglaan naman. Kapag wala ang utak mo, baka mabaliw ako sa pressure. Matatag na sabi ni Shen Yuan, nagtitiwala ako sa'yo. Bumulong si Shen Yuan sa sarili, kapag magkakasamang nagnenegosyo ang magkapatid o magkaibigan, sobrang pakikialam ay pwedeng magdulot ng banggaan sa pananaw o ideya. Hindi ko hahayaang masira ang pagkakaibigan namin. Sabi ni Liu Hang, susubukan kong huwag kang bigin, Yuan. Dumating si Chen Na at nagsabi, handa na ang kape niyo. Sabi ni Liu Hang, salamat, hipag. Namula si Chen Na at nagsabi, ha? Tiningnan niya si Shen Yuan at sinabi, Shen Yuan, gusot ang polo mo. Tiningnan ni Shen Yuan ang polo niya at nagtanong, saan? Sabi ni Chen Na, dito. Ayun, inayos ko na. Napaiwas ng tingin si Liu Hang habang pinagpapawisan, sabay inom ng kape at bulong sa sarili, ang sweet niyo grabe, parang may kulang sa buhay ko ngayong kasama ko kayo. Kinagabihan, pumasok sina Shen Yuan at Chen Na sa apartment niya. Sabi ni Chen Na, matatapos ni Xinyu ang college entrance exam niya sa susunod na linggo at gusto niyang magka-experience ngayong summer break. Iniisip kong pwede siyang magtrabaho sa C A F. Ano sa tingin mo? Sabi ni Shen Yuan, maganda yan. Walang problema. Nauna nang naglakad si Chen Na at nagsabi, hehe maliligo muna ako. Nakakapagod ang araw, pinagpawisan ako. Ilang saglit pa, tiningnan ni Shen Yuan ang kanyang Chinese phone at bumulong, mas mabuting tawagan ko ang tagapayo para magpaliwanag di. Nang tawagan niya si Tagapayo Lixiao, pinagpapawisan siya. Hindi sinagot ni Tagapayo Lixiao. Kinamot ni Shen Yuan ang ulo at naisip, hindi siya sumasagot. Wala ring reply sa WeChat. Kumusta na kaya siya, sa bahay ni Lixiao, sabi ni Li Meng sa kanyang ate, ang kulit. May mukha pa siyang tumawag. Ate, I block mo na siya para hindi ka na niya maistorbo. Pareho silang nakatingin sa teleponong tumutunog. Niyakap ni Li Meng ang kanyang ate para aliwin siya at nagsabi, Ate, si Shen Yuan ay walang kwenta, hindi siya karapat-dapat sa lungkot mo. At least, nalaman na natin kung anong klaseng lalaki siya. Sa isang banda, mabuti na rin. Umiyak si Tagapayo Lixiao sa lungkot. Sabi niya, bakit ba gustong-gusto ng mga lalaki pumunta sa mga ganoong lugar? Sumagot si Li Meng, hindi ba halata? Siyam sa bawat sampung lalaki ay malibog. Pumupunta sila doon para lang sa alam mo na. Sabi ni Lixiao, pero bakit nadadala ng ganoon ang mga lalaki? Namula si Li Meng at nagsabi, may mga pangangailangan sila. Kapag hindi natugunan, naghahanap sila ng excitement. Narinig ko na magaling daw ang mga babae sa mga ganoong lugar sa pagpapaligaya ng lalaki. Naalala ni Tagapayo Lixiao ang unang pagtatagpo nila at bumulong, yumakap siya at hinalikan ako, pero itinulak ko siya palayo. Habang nakayuko at nagmumuni-muni, sinabi niya, baka masyado ko siyang pinigilan, baka kailangan lang niyang mailabas yon, kasalanan ko, kasalanan ko i. Nagulat si Limeng at nagsabi, naku ate, ano ba yung iniisip mo? Baluktot na yan. Ang scary kapag love brain.
At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.